Ayan na, si Katropang Bungal. Okay, mga Katropang Bungal. Pasyal-pasyal, pasyal-pasyal pag may time. May ride tayo ngayon with Umel Dialogo. Makiling Loop tayo. Time check, alas 4:30. Okay, ride out na. Ayun, oh. Time check, 4:40. Kasama ko si Umel. Ayan, oh. May ride kami ngayon sa...
Shout out!
Saan tayo?
Makiling Loop.
Oh, Makiling Loop daw. Oh, Makiling Loop. Kabisyo! At kabomba, meron kami Makiling Loop ngayon, ha. Oh. O, kanan na tayo dito. Okay, mga katropa. Santa Rosa na tayo. The Lion City of South Luzon. Oh, ano, yung titignan mo eh, parang ang layo ng ano eh.
Oo.
Nitong Calamba, ano. Pero mas malayo yun sa Marcos Mansion.
Oo.
Hindi lang pansin gawa ng wala kasi ibang mga kasalubong, kakaunti na daan.
Solo-solo mo dun eh.
Oo, kakaunti.
Halos sa 2 oras.
Eh dito eh, ang dami eh. Kaya hindi mo basta-basta akala mo eh, ang layo. Pero pag binabike to eh, ano lang, wala pang isang oras. 40 minutes hanggang isang oras. Matagal. SM Santa Rosa. Pero sarap din talaga magbike. Andito na pala tayo sa Cabuyao, Nestle.
Pero marami ako nalaman daan din eh. Sa pagbabike eh.
Nestle Cabuyao na. Oo, sa pagbabike talaga.
Yung mga daanan mo lang.
Okay, time check, 5:40. Kakaisang oras na tayo. Andito na tayo sa SM Calamba, crossing. Oh, ayan oh, SM City Calamba. Crossing na tayo, 5:40. Nakakaisang oras na tayo buhat sa atin sa Biñan. Wala pala to, oh. Ayan yung papuntang Naruto, yung sinasabi nila. National Park Zone, no? Makiling, dito na tayo sa Makiling. Dito ng Los Baños. Good morning, mga katropa! Ay, kapraso lang yun, oh. Doon pala Dampalit Falls. Hindi pa man ako nakarating doon. Los Baños, Poblacion. UPLB kung kakanan. Kung kakanan. Los Baños na. Pero didiretso tayo dito. Los Baños na.
Time check, alas 6:20. Kakanan na tayo dyan sa may unahan dyan. Papuntang Geothermal Bitin. Dito tayo sa may Los Baños, nagugutom na ako. Dito na kami sa Bay, na Garden Capital of Laguna. Alagpas na tayo Los Baños. Kakanan tayo dyan sa may unahan dyan, ha. Sino pa ba? Napatawa tuloy sila ate. Ayan mga katropa. Dito na tayo sa Bay. Sino-sino yung mga taga rito sa Bay? Ng mga tropa natin. Ah, si Bibi Manuel. Takbong Petix. Ate Bina. Uy, si Hunyo. Shout out sa inyo, ha. Sila, tawagin namin na si Daddy. Ha? Sino sino ba ba? Nako, naulan. Nasa Bay na tayo mga katropang Bungal. Thermal at tayo ay magmamakiling loop. Geothermal, anong pangalan?
Makiling loop?
Ha?
Makiling loop ba yan?
Barangay ano, Puy-Puy?
Food.
Dito pala yon. Andito tayo ngayon sa may Barangay Puy-Puy ng Bay, Laguna. Andito na tayo sa Barangay Masaya. Mga tao dito masasaya. At kahit ang mga dumadaan, tulad natin nakikiraan, nagiging masaya. Oh, di ba? Pook masaya. Sarap dito sa Makiling. May trangka. Approaching tayo ng Bitin. Barangay Bitin. Taga dito pala si ano, may yatang bahay dito si yung pinsan ko si Kuya Rico. Mukhang may kainan tayo dito, ah. Sa may Intang's Food House. Intang's Food House. Tingnan natin may makakain tayo dito. Tapang kabayo. Lutong kabayo ng kalabaw, pwede. Intang's Food House. Andito tayo sa Intang's Food House. Yan o, iyan daw ay tapang kabayo. Makakatikim na din tayo. Sama natin si Umel.
Kain na.
Ayan o. Kain na daw.
Kain muna tayo.
Ay, mga nagra-ride o. Geothermal. Makakatikim din tayo ng tapang kabayo. Ano kaya lasa nito? Ayos, ganito pala lasa ng tapang kabayo. Madumi. Ay, raride out na kami ni Umela. Oh. Pakipagpag mo nga. Pakipagpag mo nga likod ko. Pakipagpag mo nga.
Wala eh, kapit eh.
Kainhan, oh. Mataas-taas din to. Mahabang banayad.
Wala ako ng tubig eh.
Oo.
Inom ako eh.
Dito pala pahingahan nila. Ride safe. Pala pahingahan doon. Hello po, master. 3 kilometro na yata ahon na banayad. Yan ang Makiling ha. Dahil tayo Makiling loop. Ang parting yan ha. Siguro ito kasama rin ito ng Makiling. Itong ating inaakyat. Tayong galing oh. Barangay Santa Cruz tayo ha. Dalawang ahon pa, geothermal na. Aba. Pero tinan mo madadaanan no. Ang ganda, laking puno. Ang lamig. Hindi nakakalaspag, walang init. Ay. Grabe, Barangay Bitin. Ang tarik pala nito. Buhat kanina, wala namang recovery ride. Ahon lang ng ahon. Tapos ito biglang matarik na ahon. Grabe, Barangay Bitin. Hindi ko alam kung nakasakop dito. Santa Cruz pa yata ito. Aba eh. Ang tarik. Barangay Bitin. Grabe, Makiling loop. Nasa Makiling tayo. Approaching tayo ng geothermal. Ang tarik. Ayan o. Kita nyo naman. At naahon pa oh. Nakaahon din. Dito sa Barangay Bitin. Okay, geothermal na tayo oh. Si Umel ang lakas. Uuna na oh. Samantalang tayo tukod. Oh. Tigil oh. Ah. Sige, tigil tayo tukod. Andito na sa may geothermal power plant sa may Makiling. Oh. Labas daw natin dito Santo Tomas. Lahat ng mga may bulkan meron yan.
Kung yung ano, yung sa Mayon, meron na.
Oo, sa may Tiwi, oo.
Yung pa nagagaling ang kuryente natin sa Mayon. Kaya basag-basag na iba, oh, nakakalusot na naman niya.
Siguro.
Oh, basag-basag na eh.
Habang ahon naman to.
Baka may loob pa na, oh.
Oo, meron yan sa loob pa.
Parang sa loob ng daan na, oh.
Oo.
Baka eh. Tayo, pare.
Haba yan, hanggang doon yan.
Mag-copy na.
Santo Tomas. Okay, time check. Alas 8:15. Andito tayo sa medyo thermal, ha. May ulap.
Approaching kami ng Mount Bulalo. So may mahabang parang na kami. Ayan oh. Lakas ng hot. Kaya pala palagi mausok dito, maulap, no? Lakas oh. Yan pala, kaya pala palagi maulap dito sa Mount Makiling. Dahil dito sa hot spring. Barangay Bitin pa pala din doon. Layo rin pala to. Kaya na to. Itong barangay, itong Mount Bulalo. Tignan nyo oh. Oh. Panay akyat na lang na akyat. Ahon ang ahon. Ayun pa. Aakyatin pa natin.
Hindi tayo.
Wala na bang ahon? Ha?
Mahaba pa raw yun eh.
Ahon ba yan?
Oo. <laughs> Patag lang yan.
<laughs> Ahon daw yun. <laughs> Oh.
Patag lang yan sa atin.
Patag lang daw, patagilid. <laughs> Oh, grabe. Ang sakit na ng binti ko. Tapos meron pang ganyan, parang pader.
Ay, nga. Wala yan sa atin.
<laughs> Ay, nako. Ayun, ang lakas ng usok. Spring, oh. Lakas ng singaw, oh. Sinaing. Ako may aso.
Ito, may ilog pala rin eh. May ilaw, Chris.
Saan?
Yun eh.
Punta tayo?
Mamaya. Ito yung bata dyan eh. Paliliguan niya rin ang kabayo dyan.
Ah.
Ay, <laughs> aray siya, madali yung kabayo. Ito sa ilog, paliliguan ko. Sabi ko, mahaba pa ba rin?
Huwag ka mahabol.
Mahaba pa yan.
Pero tama daw to, Bulalo.
Oo, ito rin naman, bulalo.
Ako, ang tarik. Ang tarik nito, mga katropa.
Hindi tayo naligo yan.
Mukhang itutukod ko ito. Hindi ko kakayanin to. Tulak ako dito.
Wala lang. Parang red pala yan.
Tulak si Katropang Bungal dito. Hindi ko kakayanin to. Mount Bulalo to. Parang padel. Parang pader. Oh, tingnan. Oh. Oh. Grabe. Naingit na, oh. Ang dulas ng karsada. Mukhang umulan. Oh. Mukhang umulan. Ay. Ang dulas. Grabe, Mount Bulalo. Tumukod tayo. Hindi natin kinaya. Ang tarik pala ng ahon dito. Ang tarik ng ahon. Tukod tayo dito sa may hindi ko alam kung anong lugar to. Pas Mount Bulalo daw to. Kasama natin si Umel, nandun na sa unahan. Hindi kaya, tinutulak ko. Tulak tayo, tulak. Dito sa Mount Bulalo. Hindi natin kinaya. Ang tarik. Siko na. Ang tarik pa. Oh. Si Umel malakas. Wala naman kasing bisyo yun eh.
Oh, siko pa. Hindi natin kaya to. Oh, tulak lang tayo. Oh, tulak tayo, tulak. Ay, ahon pa. Ahon pa. Ang buko doon. Naakyat na naman. Ay, grabe. Panay ahon. Oh. Oh. Mga siko na yan. Di kaya. Grabe. Tukod tayo, tulak pa. Hindi natin kaya itong ahon na to. Malalay. Oh. Grabe. Pero ang sarap sa pakiramdam. Sarap magbike. Yung pakiligid. Saka nakikita. At ang lamig. Oh. Grabe. Grabe oh. Mount Bulalo. Ibig sabihin, ang layo pa ng itutulak ko. <laughs> Grabe ang pagtutulak natin. Itong inahon natin na to. Akit lang ako na, kaya tulak lang ng tulak. Itong Mount Bulalo. Ang tarik pala dito. Panay siko pa oh. Oh, ayun pa. Hanggang doon pa oh. Ang tarik. Oh, ang taas. Tinan mo. Lugar. Grabe. Grabe dito Mount Bulalo. Ang tarik. Kung tutusin, mas mataas pa ito sa ano, Rebpal, Tagaytay. Tutusin. Panay siko. Oh. Yun pa oh. Ang layo pa ng siko. Ang daming siko. Ang taas na lugar na to. Mount Bulalo. Mount Bulalo. Bulalo. Ang taas na lugar oh. Pahingahan to dito. Ayun, may mga pwesto ng ano eh. Paradahan. Taas, tarik. Mount Makiling din to. Eh. Ang kaya ang Tagaytay. Yun yata ang Tagaytay, ang kabilang yun. Taas. Malayo pa ang ating pipidalin.
Yung kasama natin si Umel, nandun na. Nauna sa atin si Umel, mas malakas sa atin si Umel. Hindi natukod. Tayo eh, nakadalawang tukod. Isang tulak. Ito, pangatlong tukod. Pahinga. Mount Bulalo.
Maraming bulalo dito.
Naka ano tayo, dalawang tukod, isang tulak. Ang nagawa natin.
Yan, baka may nagluluto ng bulalo doon, nausok eh. Yun oh.
Ayan si Umel, oh. Umel. Oh. Naglalabas ng ulap dito. Kaya palagi mahamog dito sa Makiling.
First time mo?
18% gradient pala dito. Bulalo ha, ito pala ang pinaka hangganan na dito. Itong putikan na ito. <laughs> Putikan. <laughs> Mount Bulalo. Ayun oh, Mount Bulalo. Eh, ito na pala yun. Oh, panay ahon lang eh. Ang putik oh. Ay, si Umel. <laughs> Sumugo na rin si Umel sa putikan. Ang putik dito sa Mount Bulalo. Maulan kasi eh. <laughs> Tula kayo, tagumpay na daw siya. <laughs> Putik. Napakaputik. Maulan kasi dito sa Mount Bulalo, sa may Makiling. Ah.
Pasubo.
Oh, napasubo kami ha. Oh. Ayun na yung ano, oh. Hindi makalakatambay. Hindi na namin makakayanin dyan, oh. Ayan oh, apakaputik. Ang hirap yan ng bike. Magkasama kami ni Umel. Oh. Andin kami sa may Mount Bulalo ha. Oh. Ayan oh. Wala, sa naghanap na kami mga ibang madadaanan, oh.
Putik pa rin.
Damo-damo, panay putik pa rin. Oh. Grabe yung putik. Saan? Okay na dyan? Tinan mo nga. Budol yata ito eh. <laughs> Okay na daw eh. Oh. <laughs> Bikeable na. Tulak. Anong gagawin natin? Tuloy? O ikaw. <laughs> Basta may tutulak natin. Sanay tayo magtulak ng bike. <laughs> Oo. Ang putik. Oo. Makarating lang doon. Hindi na kami sa Mount Bulalo. Oo.
Tulak sa putikan. <laughs> Ayan. Grabe. Makarating lang sa Mount Bulalo. Tuktok. Eh, pag hindi natin ginawa, parang hindi rin tayo nagtagumpay dito. Hindi rin natin ginawang makarating. Oh. Ayaw na, oh. Mount Bulalo. Ayun na si Umel, nauna na. Oh. Oh, grabe yung tulak. Nandito tayo sa Mount Bulalo. Umulan kasi, oh. Kaya ang putik. Ang putik talaga, ang putik. Panay tulak kami doon, oh, ni Umel. Yan, si Umel ang nagkukuha ng video, ah. Andito tayo ngayon sa may Makiling Mount Bulalo. Talagang ginawa natin ang paraan. Makarating lang tayo doon sa tuktok. Para masabi natin na tayo nakarating dito sa Mount Bulalo.
Yun.
Hindi mo pwedeng panay gambuka na lang. Kailangan talagang magawa natin para masabi natin sa ating sarili na nakarating tayo dito sa Mount Bulalo. Ang sarap magbike, talagang ramdam na ramdam mo to. Yung mga ganitong ensayo, mga ganitong karamdaman. Napakalamig, panay ulap, oh. Tingnan mo, ang sarap talaga. Ang sarap. Andito tayo sa Mount Bulalo, Mount Makiling. Ayan, oh.
Yun.
Dan. Akyatan. Oh. Dami rin pong naakyat dito sa lugar na ito. Oh. May grotto po kasi dito. Maaari po tayo mag muni-muni dito. Mag-pray. Taas.
Pala yun, no? Daan natin, no?
Oh. Tingnan mo. Oh. Tuktok na nga. Yung pala dinaanan namin. Ano?
Ayan, dyan. Iwanan namin doon.
Mount Bulalo. Panay ulap. Nandito tayo sa tuktok ng Mount Bulalo.
Parang Tagaytay.
Pero mas maganda yung ano, yung ang sa Tagaytay kasi, matik yun, taal talaga. Kahit maiba naman.
Sa ano naman, dito sa Agila Bay, maganda kasi yung puno, malalaki puno
May ulap.
Meron doon.
Napakalamig. Ang lamig dito.
Ay, yung balete.
Pero hindi masyado kasi galing kami sa pagpidal, pag-akyat.
Nalulunod na sa nakaraan.
At talagang kapagod. At pawis.
Nalulunod na sa problema.
Pagdating mo rin sa tuktok, talagang sulit. Mararamdaman mo, ang sarap magbike. Kaya sama ka na, tara ka na.
Jim, sabi mo na, sa Baguio tayo, Jim.
Kabisyo, <laughs> ang sarap magbike.
Sabi mo na, Baguio.
Consel Ronald, baka naman. Consel Eric, Samaniego, baka naman. <laughs> Kami na naman ni Umel, magkasama, oh.
Oo, magpabulalo ka rito.
<laughs> Magpabulalo naman kayo dito, oh. Consimel, dikdikan. Pre, tol.
Video mo na, Jim, oh.
Mount Bulalo, pero walang makain bulalo dito.
Mount Bulalo. <laughs> Pero wala akong bulalo. Doon lang sa baba kami sa Santo Tomas.
OTW Baguio. Ay, dyan nasa Baguio na pala.
Ang ikot namin. Nagmakiling loop tayo.
Hindi mas, sir.
Kaya nang
Tataguan na tayo.
Zero visibility, hindi mo na makita ang halaga niya.
Zero visibility na. Oh.
Sabi magdalo ka.
Panay ulap na.
Eh, bakit nagmahal ba ako? Wala naman na.
Aray! Nagmahal ba ako?
May mga siklista rin tayong
Pok, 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 pok. Kaya
Asan na yung carbon?
kasama.
Ay, yung bato! <laughs> Yung bato na kinain, oh.
Kaya nangungulit na lang tayo.
May grotto dito eh. Mount Bulalo.
Okay, tawa ngayon. Iyak later. Aray, ang sakit! Ay, ang helmet na yan, oh!
Ito, naputol to. Ikaw bibili bawas ah.
Wow, oh. <laughs> Sino ba nag-aakay?
Taas.
Ako, iniingatan ko at naita na ako eh.
Tingnan mo, babas na lang ako pag-uwi. Wala na akong seat post. Balik na.
Pre, payag ka, tol?
Carbon pa.
Pogi, pogi. <laughs>
Pogi. Koya. Koya umarap.
Kaya.
Wait lang, pre. Koya natanggal.
Dito tayo sa Mount Bulalo.
Ay, oo, oo, oo.
Yeah.
Ayos ang experience namin Umel.
Uy, binidyo mo ko.
Zero visibility. Nasa ulap.
Koya natanggal.
Panay ulap oh. Ayun oh. Panay ulap oh.
Ay, tara ba, kain na tayo. Gutom na gutom na ako.
Yung nagpapanggap ka masaya.
Titibay oh. Nila tropa oh. Naiakit dito yung bike oh.
Wala na, hindi ko na makita yung halaga ko sa kanya.
Panay carbon yata ito mga to.
Wow!
Let's go.
Sila tropa oh. Ayan oh.
Sumama ka, hindi ako nagpapaalam sa nanay ko.
Katropang Bungal mga tropa. <laughs> Ah.
Bungal sa pag-ibig.
Taas-taas din natin inakyat oh. Taas-taas din natin inakyat.
Sabi nga niya, doon daw siya mag-aantay sa inyo.
Okay mga katropa, mainit na. Time check, tingnan natin, alas 10:25.
Sabi niya, di na daw siya gagawa, doon na daw siya mag-aantay.
Bumaba kami na, baba na kami ng, papunta na uli doon sa Mebe.
Siya pa nag-iya sa akin na di na ako matulog, sabi niya.
Sa San Felix na daw ang labas namin.
Pero kay Jimmy pala, naka-aero na.
Kaya dapat mas maganda yung pag magdodrawing ka, di lapis eh, ballpen eh.
Nandito kami sa may Mount Bulalo. Pababa na kami. Isang oras din tayo dito.
Para hindi naburaan eh.
Basa na loob, Jim?
Mount Bulalo tayo ha. Pala spring oh.
Kaya to,
Ayun na si Umel. Okay. Pasyal-pasyal pag may time.
hindi mo na ba ako mahal?